Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, PAOCC spokesperson Winston Casio tanggal sa pwesto matapos ang mistreatment nito sa isang POGO worker sa Bataan raid. Signal number 1 nakataas sa ilang lugar sa Luzon bunsod ng Bagyong Marce. Inflation rate pumalo sa 2.3% noong Oktubre.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinibak sa pwesto si Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio matapos ang alegasyon ng mistreatment o pangmamaltrato nito sa isang Filipino national nang sinalakay ang isang POGO hub sa Bagac, Bataan kamakailan. Sa isang memorandum mula kay Usec Gilbert Cruz, ipinarelieve muna si Casio sa kanyang mga responsibilidad bilang tagapagsalita upang bigyang daan ang komprehensibo at patas na investigasyon hinggil sa insidente. Pinagsusumite rin si Casio ng written explanation sa loob ng 24 oras matapos matanggap ang memo. Samantala sa isang panayam, inamin ni Casio na mali ito sa kanyang pananakit sa isang empleyado ng POGO at handa umano ito na harapin ang investigasyon. Noong October 31 nang ni-raid ng PAOCC ang Central 1 sa Bagac. Sa nasabing raid, nakuhanan ng video ang paninigaw at pananampal ni Casio sa isang Pilipinong empleyado. Nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa 12 lugar sa Hilagang Silangang Luzon habang papalapit ang Bagyong Marce. Base sa 11 a.m. bulletin ng PAGASA, nakataas ang signal number 1 sa mga sumusunod na lugar, kabilang ang mga probinsya sa Cagayan Valley, Ilocos Region, Cordillera at northern portion ng Aurora. Nag-intensify na rin bilang isang typhoon ang Bagyong Marce na huling namataan 590 kilometers east ng Baler, Aurora, taglay ang hanging aabot sa 120 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 150 kilometers per hour. Mabilis itong kumikilos pa west-northwest 30 kilometro kada oras. Kaugnay nito, isang pagpupulong ang pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC upang paghandaan ang posibleng maging epekto ng Bagyong Marce at paunang assessments ng mga ahensya sa mga lugar na may tsansang tamaan ng bagyo. Tumaas sa 2.3% ang inflation rate o antas ng pagtaas ng bilihin sa bansa para sa buwan ng Oktubre, ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa isang press conference ngayong araw, sinabi ni National Statistician at PSA Chief Undersecretary Claire Dennis Mapa na mas mataas ito kumpara sa 1.9% na naitala noong Setyembre. Aniya, pangunahing dahilan nito ay ang mas mabilis na annual increment o taunang pagtaas ng presyo sa heavily weighted food at non-alcoholic beverages na pumalo ng 2.9% na doble kumpara sa 1.4% noong September 2024. Isa pang salik sa mas mataas na inflation noong nakaraang buwan ay ang transport na may mas mabagal na year-on-year decrease na 2.1% Mula sa 2.4% na annual drop noong September. Samantala, palay ang may malaking kontribusyon sa pag-angat ng food inflation matapos makapagtala ng 9.6% kumpara sa 5.7% noong Setyembre. Gayunpaman, ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, pasok pa rin ang huling inflation rate sa target at nananatiling handa ang gobyerno na tiyakin ang price stability sa mahahalagang bilihin. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.